Pabili nga po ng ulam, isa lang. Plastic naman.
Wait lang.
Oo. Nagwawalis ako eh. Inutusan lang ako ni Mama.
Oh.
Ano to? Ba't mo pinalastik? Sabi Oo, pero dapat may lata.
Sabi mo ba plastic?
Ano sa lata?
Akin na. O, ayan.
Aray, madadali ako ni Mama nito. Bakit garni? Atik ka ba?
Ay, magulo ka eh. Sabi mo plastic.
Pabili nga po ng ulam, isa lang. Plastic naman.
Wait lang.
Oo. Nagwawalis ako eh. Inutusan lang ako ni Mama.
Oh.
Ano to? Ba't mo pinalastik? Sabi Oo, pero dapat may lata.
Sabi mo ba plastic? Akin na.
Sa lata.
O, ayan.
Aray, madadali ako ni Mama nito. Bakit garni? Atik ka ba?
Ay, magulo ka eh. Sabi mo plastic.